So ito guys, mga ka-taste buds, magluluto tayo ng chicken repolyo with egg. So sisimplihan natin ang pagluluto nito. Hayaan muna natin uminit yan bago natin lagyan ng mantika. Lagay tayo ng used oil. Painitin muna natin ito bago tayo mag-isa. Ito guys, meron nakita ko ditong kinchay at saka carrots. Ihalo na rin natin to. Yan, rekta gisa. Lagay ang manok. Asin. Ayan, paminta. Tayo ng tubig. Yan, pakuluan natin ito maigi. Hanggang sa maluto yung manok. Lagay natin yung kinchay. Pampalasa yan, napakasarap niyan. Simple lang itong luto natin pero masustansya, malasa. Carrots, so nilagay na natin yung kinchay carrots. Then haluin na natin to. Ayan. The next step gagawin natin dito, hayaan na natin ganyan hanggang sa maluto itong carrots. Then lagay natin yung repolyo. Ayan, lagay natin yung repolyo. Mix. So para lang tayo nagluto ng chop suey. Pinagkaiba, hindi tayo naglagay ng toyo. Ayan, lagay na natin kaagad itong itlog. Then haluin, then luto na rin kaagad yan. Napakasimple, di ba?